Yun guys, isa na namang mapagpalang araw sa atin lahat. Magandang umaga, magandang tanghali sa mga kasaka natin, ka-agri, ka-prepper. Ayan guys, so best moment na naman tayo. Magbubukas tayo ng parcel. Ayan, so Lazada. Nag-order po tayo ng incubator. Shout out sa store na pinagbilhan natin. Sa Facebook po to. One Incubator. Ayan. Nabuksan ko na guys. So, tinitignan natin. So, yan. Kasi actually, first time po nating makakita ng ganito na incubator. Ayan, napakagaan lang pala siya. Kasi gawa siya ng styrofoam box. Styrofoam box. Ayan guys, so may butas siya maliit doon. Ayan. Tapos, andyan na rin yung bulb. So, 25 watts po yan. May kasama ng bulb o bombilya. Tapos, ilalagay natin siyempre dyan sa may socket. Yan. So, yan po. Kunin na natin yung bulb para i-testing natin kung gumagana. Yan na rin yung manual niya. So, idikit ko muna para at least merong reminder sa atin o sa mga kasama natin na mag-operate. Ayan, lagay na natin yung bulb. So, ayan. Ayan guys, ito pala, itong incubator na to is, bili ko nito is 1.8 po. Free shipping na po yan. Ang maximum na makakarga daw nito is 30 pieces na itlog. Ayan, so tignan natin muna. Ayan guys, so ire-ready na natin. So tignan mo lang ano, halata mo talaga kung ignorante. <laughs> Ayan. So medyo ignorante tayo sa ganito eh. Ayun, oh. <laughs> Tinignan ko pa sa loob, oh. <laughs> Tinignan ko yung connection niya, yung controller, yung temperature controller niya. So first time ko kasi makakita nito guys. Actually nagtanong-tanong ako doon sa store kung paano i-operate to. Ayan guys, so gumana na yung bulb niya. Ayan. So kailangan lang natin may current supply po o power supply ang paglagyan natin dito. Kasi syempre hindi siya gagana kung walang kuryente. Yun lang, kung meron kayong kwan po, kung meron kayong solar panel, pwede rin.
Ayan guys, so yung tinuturo ko, yun po yung kanya, temperature niya. So yung temperature controller niya is automatic po siya. So nagre-range po siya yan ng 37.3 to 37.8. Yun po yung pinaka-ideal na temperature niya. So ayan guys, ngayon naman itatry na natin. Sakto kasi yung pato natin, dinisgrasya ng aso din natin. <laughs> Ayan, yung mga balahibo na yan, kinagat nung aso. So ang naiwan lang dun sa dati na puhunan natin, tatatlo lang po. So bago na lang ulit yung walo dyan na piraso. So yung nangitlog na I think tatlo po, nagsabay-sabay sila dyan. Yan na po yung itlog nila. Eh sakto, bumili na lang tayo ng incubator para hindi kuwan, masira o maging kuwan, tawag doon, yung maibong sa Ilocano. Ayan guys, so kinukuha ko na para i-try na natin yung incubator. Total po yung itlog nandyan is 17 po yan. Dahil medyo may konting basag yung isa, eh 16 na lang po yan. So itlog ng pato. Ayan, ayan po, may basag. Inamoy ko, eh pwede pa palang kainin. Ayan guys, so yan. Ito na po. Itatry na natin to kasi sakto talaga. Eh yung pato na kinagat ng aso natin, eh syempre wala na, nandun na. Nandun na sa Poso Negro yon. Kinain na eh. <laughs> So ngayon naman, yan, ise-set up na natin guys. Nilagyan ko ng towel para mayroon tayong sa Ilocano, up up. Ano bang Tagalog ng up up? So yun pala guys, dinagdagan ko yung itlog ng pato. Kumuha ako ng limang itlog ng native na manok. Kasi sakto na naman yung manok natin, may lahing Sasso. Kaya hindi rin masyadong kuwan, hindi masipag mag-incubate. So pag may mga in-upgrade po kayo na native chicken ng kuwan, Sasso, ang tandang nyo, eh kuwan, tamad ding mag-incubate. So ito na po. Dinagdag ko na rin yung limang itlog ng Sasso, Sasso native na kuwan, half-breed, crossbreed ba. So yun guys, so ito na.
Nilagay ko na rin yung bulb ulit kasi tinanggal ko kanina, tawan. Nagiging sagabal eh. Pasensya na po yung pag-video natin kasi wala pong tagahawak ng camera natin. So ito po, lalagyan din ito ng konting tubig sa loob para sabi dun sa manual yan is kailangan may moisturizer. Ayan guys, so saksak na natin. So 30 seconds po yan. Mag-iinit po muna yan, magwa-warm up yung ilaw o yung temperature niya. Pagka yan, tatakpan mo yan. So yan po, pagka tapos na yung 30 seconds at natakpan na yan is kuwan na po yun, mag-regulate na po yung temperature niya or papasok na sa kuwan, dun sa standard na temperature ng incubator na to. So sabi po ng pinagtanungan ko dun sa store, yung nagbenta po sa atin is magre-range po yan ng 37.3 hanggang 37.8. Ayan po. Pagka na-reach niya na po yung 37.3 or 37.5, yan po, syempre nag-ilaw yan. Ang mangyayari yan, makikita nyo guys mamaya. Ayan po, yun yung tubig na. Yan na po yung tubig na nilagay ko para maging kumbaga nagbibigay ng moisture sa loob. Yun yung sabi dun sa manual, yung dinikit ko dyan na may sulat. Ayan guys. So ayan naman, tatakpan na natin. So pagkatakip mo niyan, dyan na po magsisimulang mag regulate or dun sa standard na sinabi ng staff. Yung sinabi ko kanina is dyan na magsisimula na dyan. Makikita nyo dyan mamaya po yan. Ang good thing nito, sabi nga nung staff po is automatic yung temperature controller niya. Yung yan po, yung red dyan na nagbiblink na kwan, yan po, papakita ko lang. So makikita nyo po dyan, 37.5. So nawala pa yung ilaw niya, di ba? Pagka yan po, bumaba, ano man, ayan, 37.5, 0.4, 0.5. So naglalaro dyan, 37.3 kanina, 0.4, 0.3, Ayan, on 0.2, nag-ilaw na po siya. Tapos pumasok na naman ng 0.4. So, yun po yung automatic na umaakyat or automatic na nag-iilaw para painitin niya yung temperature sa loob. Ayan o, 0.7 na yan. 8. Pag 0.8 na, namamatay ulit yung ilaw. So, pagka bumaba na naman yung ilaw, ayan guys, so 0.5. So, yun lang po, ganun lang siya, yung controller niya, na may measure niya or na yung init ng sa loob. Kasi pagka masyadong mainit kasi yan, syempre masisira din yung itlog. Para pagka malamig naman na, ang kailangan kasi ng itlog is yung warm, yung sakto lang siya. So yan guys, so lupit, maganda. Maganda yung review natin dito sa product na to. So bili na po kayo para mas mabilis mapadami yung mga alaga natin. So hanggang dito muna. Hanggang sa susunod na video natin. Maraming salamat mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. God bless. Mabuhay po tayo lahat. Salamat.